Good morning everyone! At eto na nga sinasabi ko, pagka ganitong tag-araw dito sa Abu Dhabi ay inaatake talaga ako ng high blood sa sobrang init. Nag-break nga ako ng two P M at pagdating dito sa bahay ay nandito na rin si Daddy dahil siya nga ay split time. Nagpa-B P nga ako agad at one fifty over one ten kaya sabi ko ay magpapahinga na lang ako.
Ing. Ko.
Nakakaloka pa itong aking madam at talaga naman kahit sinabi ko na na high blood ako ay pinilit pa rin ako pinabalik dito sa salon. At pagkatapos nung nakita naman niya ako'y putlang-putla, kagad akong pinauuwi.
Alon.
Ika ako nahihilo pa nga ako kaya ako magpapahinga muna sandali at uuwi na rin ako.
Ko.
Kaya after thirty minutes na medyo okay-okay ng pakiramdam ko ay nagdesisyon na ako na umuwi na lang muna. At nakapagpahinga naman ako dito kasama pa rin ang aking mga babies. Buti na nga lamang at meron ako mga babies na nagpapakalma ng aking pakiramdam. Tunay talagang malaking tulong itong ating mga fur babies para maging maayos ang ating pakiramdam. Sadyang ang mabibigat na pakiramdam kapag kasama na natin siya ay talaga namang gumagaan.
Dam.
Sila pala, hindi lang siya. Ito si Baby Mavi, sadyang siya ay napakalambing at napaka-clingy. Pag nararamdaman niya na meron akong hindi magandang pakiramdam, siya talaga ang laging nasa tabi ko at halik ng kinabukasan naman, itong friend ko na nasa Europe na pala ay nagsisend sa akin ng mga picture at video na napakalaki daw ng saging doon habang ako naman ay nagkakape.
Halik.
E di sabay nakako tayo mag-breakfast. Naku, ay sobra naiyak talaga ako kasi hindi ko akalain na nandun na pala siya sa Europe, hindi man lang nagpaalam sa akin. Siya po si Joy na matagal ko na kaibigan, halos dekada na rin ang aming pinagsamahan. Siya ay meron ding Facebook page na Joy Daily Vlogs. Pakisupport po! Kaya pala, bago siya umalis ay sinigurado niya muna na makakapag-dinner kami outside, makapag-bonding at nataon din naman na magbe-birthday nga ako.
Kaya
Kaya pala panay ang aya niya sa akin na lumabas kasi aalis na siya, hindi talaga nagparamdam.
Kaya
At eto na nga, biglang nag-video call at nandun na siya.
siya.
Kinabukasan naman ay sabay na kami na pumasok ni Daddy, dala ang kanyang chudeng at <laughs> syempre ang aking chudeng ay dala-dala ko na din. Nung gabi naman nahirapan ako mag-parking dahil nga ang dami na rin bike na nakapark dito. Hirap na hirap akong isingit ang aking chedeng. Nalaglag pa nga yung flower na para sa baby ko dahil birthday nga niya ngayong araw na ito. Wala kaming ganap at hindi na uso sa amin yon.
Wala.
Tama na kami na bumili ng twenty-five dirhams na cake dun sa Lulu at sinurprise namin siya. At kahit nga isang cake lang ang dala-dala namin ay tuwang-tuwa naman ang aming baby Miley dahil kanta ng kanta ang kanyang ate.
Ako ang main character dito. Okay.
I wish.
Wait lang, ano ba maganda?
Wish
<laughs> Wait lang.
Alam ko, marami siyang hiniling at hihilingin pa. Kaya naman, ang wish ko lang talaga is matupad lahat ng hiling niya ngayong araw na ito. Hindi madali ang buhay para sa'yo dito sa Abu Dhabi, Baby Miley. Alam namin yon. Kaya naman, babawi si Mami at si Daddy maayos na ang lahat.
kapag
For now ay magpatuloy ka sa iyong tungkulin at maging mabuting anak. Salamat sa lahat ng pagtitiis, sa malawak ninyong pangunawa ni ate sa lahat ng ating pinagdadaanan, sa patuloy na pananatili sa aming tabi kahit naging napakahirap ng ating sitwasyon, sa patuloy na pagtulong sa amin, at sa iyong pagmamahal.
Sa sa
At one day, asahan mo, babawi si Mami at Daddy sa'yo. Mahal na mahal ka namin, anak. Mananatili kaming nasa tabi mo sa pag-abot ng iyong pangarap. At yan po ang ganap ngayong araw na ito. Maraming salamat hanggang sa muli. God bless us all.